Today's Sunday and it's family day. Wala pong work si Mommy today.
Hello.
Not every weekend ay day off po ni Mommy. Kaya po pag natapat po sa Sunday at wala po siyang work, nagvi-visit po kami kay ate ko sa Calgary. Ito lang po kasi yung time na magkakabanding po kami. Kaming magkakapatid. Si Tito JT ay out of town. Ang work niya po kasi ay sa oil and gas. Ayun nga po, maaga po kaming ginising ni Mommy para mag-ready. At yung dadalhin po namin, yung food ni ate. Kagabi pa po niluto ni Mommy. Dumaan nga po kami sa McDo para bumili ng makakain. Kasi hindi na po kami nakapag-breakfast. Kasi maaga po kaming umalis. Siyempre, ang paborito po namin orderin, yung sausage and egg with hash brown. Sa halagang $750. Masarap na, pasok pa po sa budget ni Mommy. Then, nagbiyahe na po kami. Sa nagtatanong kung matraffic po ba sa Canada, nagta-traffic lang po pag may under construction sa kalsada. Pero sa city at sa downtown, doon po ang maraming sasakyan. Pero hindi po katulad sa Manila na ang normal travel time ay 2 hours. Dito mga 15 minutes lang po yon. At nakarating na po kami sa bahay ni ate at sinundo po namin siya. Papakilala ko nga po sa inyo yung cute na cute po na driver namin. O di po ba? Enjoy na enjoy yung driver at nakasmile pa po habang excited po na makita yung ate namin. Ayun nga po pala, nasa downtown na po kami ng Calgary. Pasyal ko po muna kayo ng konti, pero may luma po akong video dito. Inikot po namin yung buong downtown for the sake of reels na hindi ma-monetize. Destination po namin dito po sa Peace Bridge. Maganda po dito pag madilim kasi puro lights po yung bridge mismo. Ayun nga po pala, naglalakad po kami ng kapatid ko. Hindi po masyadong malamig kasi natunaw po yung ibang yelo since nag-snow po nung October. O paano? Part 1 muna po tayo. Bukas ko na po itutuloy yung paggala po namin sa Calgary. Ang hirap po kasi mag-voiceover at mag-edit. See you tomorrow!